Lalo na mga idol. Ginalaw na yung ano ko, yung pamingwit ko mga idol. May huli na yata to. Mga idol oh. Mga idol. Nagalaw-galaw na. Kaso baka ano, baka sasabit mga idol. Sana mayroon na nga ito mga idol. Ano kayang isda to? Ayun oh, ayun, ayun mga idol. Ayun. Meron na kaya ito mga idol? Meron nga. Ay, nakawala. Sayang mga idol, nakawala mga idol.
Ano pa?
Wala.
Ano pa?
Nilubog yung ano, yung kawil kanina eh.
Ha?
Nilubog yung kawil kanina. Maano ka dyan ha, madulas. Nilubog eh. Nalit tayo pag video. Wala, may laman na kaya yan? May huli na kaya yan?
Yung
Hindi ginagalaw eh.
may huli na yan?
Ha?
May huli na.
Oh, ay, wala nang pain.
Ay, wala nang pain. Dalag tayo pa.
Ha?
Dalag.
Aywan ko lang. Teka lang mga idol, magpain lang kami.
Ay, ito! Yun mga idol, ako na ng video mga idol kasi walang mag-iba ng bibidyo mga idol. <clears throat> Kaya ako na magbibidyo mga idol. <clears throat> Ang si Papa mga idol nanghuli.
At ayan na nga mga idol, no? Ay si Bunso muna ang pinapa-video natin mga idol. Pasensya na kayo. Medyo malikot. Siyempre, alam niyo naman mga idol na ano, bata pa. Kaya yun, pasensyahan nyo na yung video natin na medyo malikot mga idol. Ayan. At nakahuli nga pala tayo mga idol, no? Ayan, oh. Kaso maliit mga idol, pero pwede na yan mga idol, kilawin. Yan ang ginagawa ko. Ayan mga idol, bali ito na nga yung mga nahuli namin mga idol, no? Ni Bunso.
Nahuli po na, yung nahuli po ni Papa, maliit po. Ayan, akin na lang po yung maliit.
Ayan. Ito mga idol, oh. Ayan. Ayan mga idol. Kita ba na? Kita ito. Yun. Para kita. Ayan.
Kunin ko na yung isda ko ba?
Oo. So, ayun lang nga mga idol. Hanggang dito lang ang video na to. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Ben, bye-bye.
Bye-bye.
Tingin. Tingin.
Bye-bye.